Ayun o, mga kaludi, magandang umaga sa inyo. Maaga, maaga pa lang ay nagmamadali na kami, papunta na kami ng Manaoag. So ayan, nandito na pala kami sa tabi ng munisipyo nila. So ayan, kaharap na namin yung simbahan ng Manaoag. Nagmamadali kami dahil tatawid sila. So ayan, yung kasama ko nga hindi na nagsuklay sa bahay, dito na nagsuklay sa kalsada. <laughs> So ayan, pagdating mo pa lang dyan, marami ka nang makakasalubong na iba-ibang nagtitinda. Siyempre, souvenir, kung ano-ano, may mga kandila, rosaryo, porsilas, at kung ano-ano pang binta nila. So ayan, dahil sisimba pa lang kami ay nagmamadali kaming maglakad papunta ng simbahan dahil yung iba ay papalabas na. So ayan, makakasalubong-salubong talaga kayo dahil yung nauna ay alas 5, kami naman ay alas 6 ang misa ng umpisa. So ayan, makikita, marami ka rin makikita ditong titinda ng mga matatamis, mga chiko, puto, at kung ano-ano pa na natatamis dyan sa gilid. Kung gusto mo rin ng pambata, meron kang nagbibenta dito ng lobo. So ayan, kung may kasama kang bata, pwede mo siyang bilihan. Pero pag bumili ka, mamaya pagpalabas na kasi bawal ipasok yung lobo sa loob ng simbahan. So tiis-tiis lang sa pagpasok sa simbahan dahil marami kang makikitang makakasalubong na papalabas talaga. So ayan, marami rin dito sa kaliwa na nagtitinda, kanya-kanyang bili, mga sampagita. Ayan, yung sampagita pwede kang bumili agad dahil pwede mo rin isabit yan sa doon sa loob. Saka kandila, pwede ka rin bumili dahil dadalhin mo sa loob, eh, ano mo yan, nasisindihan mo doon sa likod. So ayan, talagang daming nagbibenta, kanya-kanya sila ng pwesto. Pira lang dito sa loob dahil bawal na. So ayan, tanaw na namin yung pintuan ng simbahan, kaya dire-diretso lang kami. So para makapaghanap pa ng upuan kung mayroon pa. Dahil marami nang nakaupo dito at nakatayo sa kalsada, ay sa ano pala, sa harap ng simbahan. Iwan ko kung anong ginagawa nila dyan. Yung iba nagpapapicture, pauwi na. Yung iba papapasok pa lang. Samantalang kami, dire-diretso namin dahil talagang inaapura namin yung upuan. So ayan, papasok namin sa loob. Sige, video lang ako dahil pwede pa. Wala pa yung misa kaya hindi pa nag-umpisa, kaya pwede pang mag-video dito mga kalodi. So dire-diretso lang kami hanggang sa makahanap kami ng upuan. Mamayang pag-umpisa na, hindi na pwede yung mag-video dito mga kalodi. Yung cellphone mo ay ibulsa mo na, patayin mo at ibulsa mo na. So ayan, hanggang sa dulo mga kalodi, malapit na kami. Yan, dito pala sa gitna ay mayroon pa. So hanggang sa dulo ay pwede pang umupo yung mga magkakasama. So marami pang bakanting upuan hanggang sa nakakita kami dito. So pwede yung apat, magkakatabi kami mga kalodi. So ayan oh.
Wow!
Yan, nakahanap din kami ng upuan. Pagdating ko, pag-upo namin, sige, nag-video ako dahil hindi pa nag-umpisa. <laughs> So ayan, mga kalodi. So pagkatapos nito ay labasan na mga kalodi. Hindi ko na binidyo yung misa dahil bawal na. So dito na ako nag-video sa papalabas na. So ayan, marami pa rin nagbibinta ng mga sampagita, rosaryo, kwintas, mga lobo. So antayin nyo mga kalodi dahil pupunta kami sa pamangkin namin kay Pani doon sa Agila. So hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa panonood.